Yan mga idol.
Zero.
Ayan. Ah. Yan ang mga pana.
Ayun.
<laughs> Yan, wala nang intro-intro mga idol.
Hindi rin.
Pasok na agad. <laughs> Yan, magandang araw po pala sa inyong lahat dyan, no? Happy Sunday sa lahat ng nakapanood ng video na to.
Check out.
Happy weekend po sa lahat ng ano, O F W na nakapagpahinga ngayon.
Mga idol, I got a zero.
<laughs> Magandang araw, tanghali, hapon at gabi po sa inyong lahat dyan mga idol.
T zero.
Ayan, alam na yung gagawin namin mga idol, hindi na kailangan i-explain pa. <laughs> Bali, ano po, ngayong, yung araw ngayon, Sunday,
Four. This mango.
Mm.
Slippery, slippery.
ay ano kami mga idol, yung nakabili kami doon sa tabo ba, o talipapa kung tawagin sa Tagalog, no.
Ha. No, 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 no.
Ito, yung ano, tawag nito ba?
Um, Imbaw.
Imbaw, imbaw mga idol ba? Yan, tapos ko na siyang mabiyak, no. Bali yung malaman lang. Tsaka nagpakulo din ako ng kamuting kahoy. Ay ano, kamuti tops.
Ga, yung ano,
<laughs> Yung ano ba, dulo ng kamuti mga idol.
ganas.
Tapos ito, yung kamuting kahoy, balanghoy. Tsaka yung chicken skin. Yan. Bali ano to, paniud to, paniud to na mukbang. <laughs> Maubos kayo ito mga idol. May mangga pa mga idol, oh. Bali all around. Tapos yung sausawan natin, oh. Yan, bay, bagong lahat mga idol ha. Mag-shoutout muna tayo ng madalian lang dito. Dito lang ako kuha sa comment mga idol, oh. Sa ano, lahat ng, at ano pala, dun sa mga nagtanong tungkol kay Idol Kating. Sana napanood niyo yung last video na mga idol, no, na sinabi niya dun tungkol sa pamilya mga idol, kaya po hindi sila palagi nakapag-upload, no. Sana, sana umano na si Wilson, no. Gumaling na sa mga, lahat ng mga nagtatanong. Ayan, shoutout pala kay Sir Randy Lara ng New Zealand. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat. Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado. Ayan, shoutout po sa iyo, ate. Maraming salamat. Kay Aris Tabul. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Kay Lynn Miscalado. Shoutout. At sa lahat po ng Miscalado family, shoutout. Kay Ning Romero. Yan. Thank you po ate. Maraming salamat po talaga. Kay Elizabeth Donal. Ayan, shoutout sa iyo ate, no. Kay Stinor Harm. Ayan, shoutout po sa yung idol. Maraming salamat. Kay Ate Renilda Maghari. Shoutout. Solid supporters, Randy Mahinay. Ayan, shoutout sa iyo idol. Maraming salamat talaga. Kay Agustin Suto, shoutout. Ate Raquel Tukita at Kuya Kinji Tukita ng Japan. Shoutout po sa iyo dyan.
Shoutout po.
Kain tayo ate at kuya. Kay ate from Switzerland, shoutout po. Kuya from Hawaii, shoutout kuya. Uncle from U S, ayan, shoutout po. Kay Ate Nubi Arevalo, shoutout. Tio de la Cruz, shoutout po sa iyo idol. Marcelo Nazaret, shoutout. Kay Luciana Kalibay, ayan, shoutout po sa iyo ma'am, maraming salamat. Kay Rinald Doriman Laban, ayan, shoutout sa iyo idol no. From Liti, shoutout. Kay Concepcion Balmori, shoutout. Migo Josephus Magno, shoutout po. Kay Jewel Batumalaki, shoutout. At kay Baldwin Batugon, shoutout. <laughs> Pasensya na kayo mga idol, hindi ako nakapaglista kaya dito lang po ako sa comment. Yung iba nagpapa-shoutout sa next video na po natin mga idol. Yan, bago ang lahat. Nagmukbang na si Binbin. Pasalamatan muna natin ito mga idol.
Pray, Binbin.
I
Amen.
Amen.
Ayun, makakain na rin.
Ayan. <laughs> Pinaghintay pa mga idol, pero ah, kain po tayo mga idol.
Mga idol.
Mm, ito yung masarap po. Mm. Ito lang yung tirada nito mga idol ba. Mm. Sausaw lang sa suka mga idol. Mm. Ah. Masarap talaga yung ano, imbaw. Manamis-tamis. Mm. Tama. Mm. Kamote tops mga idol.
Mm.
Kamote tapos alugbati. Mm. Parang kulang sa asin yung sausawan, no?
Ako lang.
Hmm? Ito lang. Ano tamis?
Apa?
Kain po tayo mga idol. Sarap nito. Mm. Sarap na ano mga idol. Yung imbaw ba? The best talaga tong shell na to, no? Ah. Yan ang mga panakot. Mm. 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 Ah. Mm, the best. Thumbs up. Mm, sarap. Sausawan namin medyo matamis mga idol ba? Healthy to kasi may mga gulay. Yung gulay natin crispy pa. Hindi masobra ba? Balanghoy. Mm. Ah. Mm. May apos balanghoy mga idol.
Iso.
Mm.
Hmm? Napa man?
Mm.
Mm.
Napakasarap din ng balanghoy.
Ah.
Mm, mga idol. Mm-hmm. Mm. Tapos, gulay tayo.
Kasi kaya na.
Kain po sa lahat na kumakain dyan mga idol. Ewan ko ba kung matatawag ba itong kain o snack.
Tanghali na. Mga alas dos na.
Mm. Kakain na kasi Maika. Galing nagtinda ba? Mm. Mami ba chicharon mga idol? Mm-hmm. Ah, okay ba?
Suwa na ba?
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Kaamoy niya. Nakaamoy na yung maliit. Mm. Napaka-crispy pa ng gulay ba?
Ano na? Kali ka na.
Hindi ka cancel kuya?
Ayun. Hindi. Kaya
Ay, sarap mga idol. Mm. Itong balanghoy, pinakuluan ko ba na ano, may gata, tapos sukal. Mm-hmm. Ba? Tatangkad pa ako ah.
Si Calvin, hindi pwede nang share mga idol kasi baka mag-ano yung tiyan ba. Manibago. Baka mag-alborotot yung tiyan niya. Chika niya kuya.
Ah, sarap mga idol. Shout out kay Papa Joel dyan, no? Malapit na siya makakain ng mga ganito ulit.
Hmm. Surprise lang.
Surprise na.
Malapit niyo na rin makita yung papa ko mga idol. Surprise lang daw. Surprise. Hmm.
First time namin ni Calvin tapos ni Maven magkita mga idol na personal.
Hmm, kasi nung ano, dalaga pa ako, umalis papa ko ba?
Kita ko na singin sa Christmas tree.
Hindi na umuwi. Tagal sa ibang bansa. Ngayon siya makakauwi mga idol. Kaya first meet nilang lahat.
Mababago ko din mga idol. Malapit na. No? Sarap. Yung variety nito, yung kulay dilaw siya, no? Meron kasi puti na barang ito mga idol. Kamuting kahoy ba? Pero mas gusto ko yung ganito. Kulay dilaw. Kasi yung puti, ano yun, yung malabo ba? Parang nakakaumay siya mga idol kasi mas sobrang maano siya. Yung creamy ba? Ito, medyo matigas siya. Tapos may pagka-crispy din, no? Sarap talaga siya pag ano, mga pare sa kilaw-kilaw. Lalo na pag sa dagat ito mga idol. Hmm. Ano? Bago naman ah. Ah.
Timaho naman na.
Ano nang may binwa mo kung lagda ada. Nga, ano man na itong kadungog ba dito? Buto-buto silang baba. <laughs>
Oo, maybe.
Mm.
Hmm. Big mouth. Ano di kami?
Ang sarap mga idol.
Mm-hmm.
Iba talaga yung lasa ng ano. Pag hindi ito maubos yung imbaw, no? Sila mama. Papatikimin ko din sila. Dalaw, dalaw. Mm.
Punta sa na siya mo kamot.
Huwag sa namin go sa. Paborito din ni Calvin yung mangga. Mm.
Inuulam niya to eh. Punta sa na mo kamot lagi.
Manok.
Ano ito mga idol? Yung balat ng manok ba? Chicken skin.
Hmm, kuya. Kuya.
Wow.
Manok.
Sarap siya papakin. Mm. Sarap. Ayos. Ah, lami kayo mga idol. Suob yung ano. Paniud to na binabag ba? Mm. Siguro yung ano na to, hindi na siya gaano crisp, ano no, yung presko no.
Yung pag-display.
Yung mm, iba, iba dun sa ano mga idol. Yan, excuse me. Dito ba? Hindi siya kagaya nung nabili namin na ano talaga. Sariwang sariwa, pulang-pula ba?
Pulang-pula.
Iba yung ano niya. Siguro matagal na yan nakuha ba? Yung lasa din niya, ganun pa rin pero mas maano yung bagong kuha ba? Siguro na ano niya, stock ba?
Pasaw-pasaw na.
Pinakain nila ng, ng kanin. Ah.
Ay, iba yung nabili natin eh.
Mm.
Pulang-pula. Pero medyo ano na siya. Pero mas mabuti yung ano na, yung matagal na nakuha kasi nakapag, ano daw, suka.
Mm.
Or suka ba yun?
Nilabas na yung kinain niya mga idol. Putik ba?
Maputi-puti kaya pagkakain mo, malinis na talaga.
Billy, Billy.
Diretso lunok na, wala na kang luluwa.
Mm. Eh.
Sino yung kanin namin?
Ano?
Mm. Mm.
Mm.
Ubos.
Ano? Akan?
Mm.
Akan?
Mm. Ah. Tulog na ako mga idol. Lami kayo.
Ang robot ma is not
Mm.
the cow is a robot.
Mm.
A stranger.
And the winner is...
Palaging winner mga idol.
Siguro mga idol, pag ano, mangilaw kami ulit ni Mike, ano? Pag hindi busy sila mama.
Mamaya.
Pwede.
Mamaya.
Pwede manisid tayo mamaya.
Mm.
Pag ma- ano ba? Manisid siguro kami mamaya ng alimasag mga idol. Kasama, iiwan lang namin yung dalawa ba?
Ah.
Sarap na yung kumain ng alimasag eh.
Hindi lang ako pambahay mga idol, pangdagat din.
Sa mga hindi nakakaalam, no, si Maika mga idol ay
<laughs> Wala ra.
Mga idol.
all around din yan mga idol.
Mga idol, wanna wheels.
Hmm. <clears throat> Si Maika, simula nung nagkakilala kami, nung wala pa, wala pa kaming mga anak ba, wala pang maliliit mga idol, ay sabay kami niyan. Pumupunta kami sa dagat kahit madaling araw mga idol. Kaya hindi na talaga ano, eh, hindi na kayo maninibago mga idol pag ano, pag sakaling makita nyo man siya na sasama sa akin. At magaling, may nag-comment doon, magaling pa daw magdakba sa akin ng ano, nakumo. Totoo yan. <laughs> Mas magaling pa manguot mga idol.
Mga idol, Luffy.
Ah, lubid. Kaya sanay din yan si Mike ano, kasi nakatira yan dati mga idol sa Santo Niño, ay yung ilalim ng ano nila, yung sa lulo ni Mike, naabot ng dagat. Kaya hindi bago sa kanya yung mga pang ano, pang dagat na mga ginagawa natin mga idol.
Kahit sa bukid mga idol, dalhin niyo ako. Pwede akong ibala. <laughs> All around.
Nag abang-abangan nyo mga idol kung mga ano to, kasi ito din yung tagahuli ng mga banakon sa kanila mga idol. <laughs> Yan yung abang-abangan nyo mga idol. Hindi nyo, hindi nyo pa din alam yan. <laughs> Ipapakita, ipapakita ni Maika sa inyo kung paano hulihin yung banakon na wala nang clip-clip pa, kakamay na lang.
<laughs> Taga-taka.
<laughs>
Tataka sila. Bakit ta- takot ako sa tangkig? <laughs> Dagang.
Takot yan sa, takot, takot siya sa tangkig pero hindi yan takot sa banakon. <laughs>
Hinihimat ang mga banak ko na idol.
Yun lang yung kinakatakutan niya, yung tangkig ba, sa tuwing nag-ano kami, yung pupunta kami sa dagat mga idol, kasi ewan ko ba kung ano yung history niya sa tangkig na yan. <laughs> Siguro nakagat na yan minsan mga idol ba, kaya napobya na. Ah. Ayos na ayos mga idol, solved na. Yan, advance Merry Christmas po pala sa inyong lahat dyan mga idol, no? At Happy New Year po sa darating na ano na naman, two thousand, oh, bagong kabanata na naman ng buhay natin, no?
Panibagong kabanata naman ng buhay natin.
Sana wala na ang mga trahedyang dumating, no? Kung meron man, sana ano lang, yung hindi ganong malala mga idol ba? Kasi hindi natin maiwasan talaga mga idol. Part, mm, oh, parte na talaga yan ng ano, ng buhay natin mga idol.
Marami pa rin hindi nakakabangon sa bagyo eh.
Pero pagdasal lang natin na sana ay ano, no, walang ano ba, walang buhay na mawala. Mga ari-arian.
Okay lang mga idol, mga, mga bahay lang masisira ba?
Hmm.
Walang isa sa pamilyang ma, ano.
Basta wala lang. Hmm. Walang buhay na mawala mga idol ba? Kasi yun po yung talaga yung nakakaano mga idol. Kasi yung bahay, pag naano yung bahay, oh, makakabangon ka naman.
Makaipon-ipon ka, makapagpatayo ka pa.
Pero pag buhay na talaga yung saka, na ano, kinuha ng Diyos sa atin, ay wala na talaga mga idol.
Hindi mo na maibabalik.
Kumbaga, history ka na lang, alaala ka na lang talaga mga idol. No? Kaya habang andito tayo ngayon sa mundo ay, sabi nga nila, i-enjoy mo yung buhay mo mga idol. At saka
Shut down.
Mm-mm. Ay pagpapasalamat.
gawin mo kung ano yung tama. Papasalamat ba sa binigay sa atin.
Basta, ingat po kayo dyan palagi mga idol, no, sa lahat ng mga O F W. Advance Merry Christmas po sa inyo dyan mga idol. At Happy New Year. Yan, bye-bye!
Bye-bye mga idol.
<laughs> Bye-bye mga idol. Marami ito, bibigay namin kay mama, no? Kasi mahilig din talaga yun sa kilaw-kilaw mga idol.
Um,
Yan, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. Bye-bye.